Meron tayong mensahe ha, kay Richie, ang kwento niya. Master Hanz, napanaginipan ko na nakapulot po ko ng pera sa gilid ng kalsada malapit sa amin. Agad ko raw itong kinuha tapos siniksik ko sa damit sa harapan. Pagkatapos nun, hindi pa ako agad nakauwi sa amin dahil may iba akong dinaanan. Sa sumunod na eksena naman ng panaginip ko, nasa bangko naman daw po ako nakapila sa counter. May mensahe kaya itong panaginip ko? Baka may gustong sabihin sa akin ngayon, sana po maliwanagan po ako. Maraming salamat, Master Hanz. Material na puwersa ang pera para mapakilos ang isang tao sa kahit anumang paraan. Hindi rin katakataka na ito'y common dreams na marami sa atin araw-araw dahil ginagamit natin itong transaksyon. Hindi lang sinisimbolo ang kapangyarihan kung hindi maging tiwala sa iyong sarili at pagbibigay ng respeto sa kasaganahan. Kapag nakakita ka ng pera o hindi naman kaya tunay na alahas sa iyong panaginip, sinasabi nito na mahaharap ka sa paraan para mapataas ang level mo sa iyong career, hindi naman kaya masyado kang confident at nagpapakita ng kawalan ng kaseryosohan. Isang sign ng panaginip na unconsciously ay nag-iisip ka kung paano tatalunin ang mga tinuturi mong katunggali, pati rin ang iyong sarili. Sa panaginip na sinasabi mong pinulot mo ang pera sa kalsada, sinasabi nito na kailangan mo ma-realize ang kahalagahan ng pagiging humble o kaya naman panatiliing nakatapak ka sa lupa. Kahit ano o saan man ang iyong marating, dapat pa rin magtira ng konti para sa sarili mo kung sakaling gagawa ka ng desisyon. Ito ay pagkakaroon lagi ng Plan B. Ang pagtago naman ng perang nakita mo mula sa ibang tao ay nangungulugan o nagsisimbolo na pinoproteksyonan mo ang iyong sarili mula sa ibang tao. Kung posibleng hindi mo takbuhan ang anumang problema, sa halip ay kukontrahin mo ito. Paalala po ha, ito po ay gabay lamang. Mas maigi pa rin kung personal kayo magpapakonsulta para mas maunawaan natin ang laman ng iyong panaginip. Ako po si Master Hanz Cua para sa Hans Swerte sa Abante.